Hi guys! So ngayon magluluto tayo ng tinola. Una, maggayat muna tayo ng bawang, sibuyas at luya. So mga ganyan karaming bawang, tapos hiwain natin. Ayun, tumalsik pa. Sige, kaya mo yan, Ineng. Ayan, hiwalayin mo yan. Ayan, tapos pipisain natin. Pagkapisa, ayan, balatan natin, tapos gayatin sa maliliit. Yan, parang ganyan. Sunod ay ang sibuyas, balatan at hiwaing maninipis. Ayan, maiyak-iyak pa ako dyan. Pagkatapos hiwain, ilagay naman natin ang bawang at sibuyas sa kaldero. Pagkatapos ilagay ng bawang at sibuyas, atin naman pong hiwain ang luya. O, diba? Perfect! Sunod ay ang papaya. Siyempre, balatan muna natin, no? At ayan, kitang-kita nyo naman po na hirap na hirap ako magbalat sa papayang yan. Sige, push mo yan, te. Ayan, no? Kaya mo yan, sige. Shout out sa peeler naming napakatulis. Sa sobrang tulis ay kaya nang makasugat ng tao. Ayan, sa wakas, nabalatan na. Tapos, atin naman pong hiwain at tanggalin ang mga buto. At ang sabaw nga po pala ng tinolang lulutuin ko ay galing sa hugas bigas.
Pagkatapos ay hugasan naman natin ang manok. Ayan, sunod, maghugas tayo ng bigas. Ang unang hugas ng bigas ay itatapon natin at ang pangalawa ay isasalin natin sa isang lagayan at yun ang magiging sabaw ng ating tinola. Sunod ay ating nang isalang at antayin natin kumulo. Ay mali. Ilagay muna ang manok. Pag nailagay na lahat ng manok, lagyan natin ng kalahating chicken cubes. Ayan, pa-approve-approve ka pa dyan. Tapos, takluban na natin. Matapos ang ilang minuto, kumulo na ang ating tinola at lagyan natin ng dalawang kutsarang sandok ng patis. Sunod ay ilagay natin ang papaya. At ayan, nag-add ulit ako ng patis kasi wala talaga siyang lasa. At pag kumulo na ulit, tikman at ilagay ang dahon ng sili. At iserve na natin.
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead.